Hi guys! Oh my God, I'm very fresh. Wow. Kakatapos ko lang maligo kasi kakatapos lang ng ulan at nagtanim ako doon ng mga atay-atay. Pero dito sila ngayon, tinatapos nila ni Paul and J. Ford yung paggawa ng, ay pagtanggal ng mga damo-damo sa karagatan. Huh? Fish pond pala. Ayan po ang tinanggal. Ito yung tinanim ko, guys. So, yan. Tanim ulit ako dyan ng mga atay-atay kasi pag lumago yan, giatay na sila. Ayan si Rhea Filingera. Diyan po si J. Ford. Nilinis na po niya para meron na po kaming communal ranch. <laughs> See you sa Misty Mountain! Kasama ka, Ford? Sasama daw si J. Ford pero mag-donate ka ng 1,000 pesos. Charot lang. Kasama daw si J. Ford sa Misty Mountain. So, see you with all the vloggers. Ay, not all the vloggers pala. With the vloggers in CDO. And guys, meron na kaming tag nito, mga gamit para sa ating stage here sa pang backdrop niya, yung nalagay sa likod. So, umorder na si Daddy nitong mga ano sa RLC Hardware. Ayan, ang mga marines para sa wall dito sa stage. Para sa birthday ko, ay ready na for the... Uy! Anong banda ang gusto niyo, Mang? Ako gusto ko lang talaga GMD lang talaga. Gusto ko lang habang nagiinom tayo, chill lang talaga. Ayoko ng banda-banda. Uy, maingay kasi pag banda. So, gusto ko lang talaga GMD. So, sana available si GMD. Hindi ko pa nakausap si Ma'am si G.
Chill, chill ba?
Chill lang tayo. Kanang whole set ng need siya ba? Ng the whole time. Oh, habang nagrampa yung mga floral dresses natin. My best dress worth 5,000. Ay! Magpagwapa na ba si... Magpasikat na ba si Ria Rani? Klaro kaayo. Lain na ba rin siya? Manukad. <laughs> So, yun guys. Nag-ready na kami sa aming ano, tas wall. Tapos maglalagay na rin kami dito ng I love Hinaguan. So, abangan natin yan kung ano magiging itsura. But for now, nakapoy kaayo magdamo, guys. At alam niyo ba guys, ito nangyari kanina guys, may bumisita sa akin habang nagtatanim ako ng mga atay-atay. Ito yung nangyari guys. So, ng pagmamahal ko.
Ano? Yung mga ingana yan.
Kasing init na pagmamahal niya.
Ng Kano ah? Sumaday. <laughs> Una kong entrance karon ang native-native nga saging.
Okay ah!
Ma, alin na ma! Ano wala sili day?
Ano naman ah?
Ni. Bayot kamuti ya Britney.
Pagkaon na kano? Kano ah? Diba? Tagal na ko sa baba.
Guys, nisugod na po ng pagkabugaw ni Inday. Yan nagbae si Kano, guys.
Sige ko siya nagbabay. Ayaw niya eh.
Bakit?
Ayaw daw niya.
Di mo nalang ginamos.
Gusto niya magseryoso.
Di mo ginajuot gan si Kano kay grabe ka busy.
Tinuod, ang iya daw kunong kwan, ang ay sa tinuod bitaw ang kwan ni Kano karon niyang dili na mga girls ang iyang business. Kanang nag-focus siya, di na kuno siya kuanan. Mo gani nga ako siya ilang tagaan tagaan bayaran siya 10K. Ah, dili man siya. Ha? Kano ah?
Malitila day. 10K lugar.
Ayo.
Kamuti iya guys ah.
Bungi ba? Bungi.
Imported na.
Bungi man yang babae.
Oh?
Pero gwapa. Pero gwapa. Wala ko na binuang. Muna akong istorya nimo nga. Bungi. Wala.
Sa magkaon mo mag-vlog lang mo kadugang 10 minutes no.
Pagkaon na mo diya?
Duay gisi rogar.
Isa re. Sino, gwapa kay siya kulot, hamis. Bungi lagi diri kamay. Pero okay ra, oy, wala may problema. Wala may problema di mama. Okay ra, oy.
Pikas lugar.
Oo, okay ra, oy. Dili isa ra lagi agisi. Di man gud maklaro pero gwapa. Pero yung isa, ah, ah, ah.
Guys, dito kami ngayon. Tingnan natin kung gaano katapang si
Ay, yawa! Yawa! Yawa, kainit kayo!
Dalag ka. Kasi maraming baby boys kagabi sa table nil ni. Nila ni.
Ala, Britney.
Pila ka buok?
Lima. Sige nga ba? Taga. Atong nagkanta sa Showtime ba?
Kakang.
Ay, dili taga Bilya pod. Ah, grand finalist diri gyapon sa
Uy, si Kakang Sabio ba? Lami kay tingog.
Ah, tumboy ba?
Si Kakang Sabio.
Showtime.
Lami kay tingog eh.
Kini si ko ano? Ano yung nagkita mo kani?
Magsaba ah, kay ako mo contact sa Silent Sanctuary. Tumayot. Day, dumay kaya day. Day, day. Humot kay ka kanyo, oy. Kano gihapak ta ka ba humot kay ka?
Hindi ka na si Konsaya.
Humot kay sa nina.
Malag bungi.
Kani daw siya ba? Kana ba? May picture mo na.
Tiga na.
Nakamas food.
Nasa di.
Di makantawag sa akin siya.
Ano siya kanang gamay? Tagal green.
Kaya kung lalaki na, kanang lalaki may kuwaa, si Janrel. Muna nga kanta sa Mark Rob.
Ana?
Yung isa. Sada ka nagtingog, mura siya.
Abe, abe, abe.
Mula ng aking masilayan.
R&B.
Ano siya?
Kaya mga ingana nga to. Gusto ko ka ng mga kuan kay para makapag-entrance pa niya. Pero parkinganan lagi na ako bay. Kamay kang area
Kano?
Unsa na lang ni amo may parkinganan.
Kano?
Ngayon naman parking ang problema mo.
120 na mo rin be?
Parking lagi na.
120 na ba? Kano 120?
Napupuno na, no?
Kano 120 rin mo rin be?
Ano pa lang yun, ha? Motor pa lang yun, wala pa ibang kotse.
Shit na panday.
Gusto ko 120.
Pwede naman yung ano eh, 150 o 200. Tapos may isang drinks na.
Ah, entrance.
Ang entrance ma?
Oo, pero automatic may sales ka na.
Ah, pwede.
Yung 50 doon, sa sales mo.
Ganyan sa bare.
Dili depende, depende sa unsa nga banda.
Ano, oo nga.
Kung sikat o panungkan marag
Tapos yung 150 mo, pwede na yun doon sa pambayad sa talent fee. Diba?
Ay, pag anak, Mark, di, wala ra ba ni nagkuan diri? Di ba yan ni Pilipinas? Pilipinas ra ba yan ni?
Pag ganyan kasi, individual basis na yan.
Sa group.
Kasi syempre pag grupo, di ba? Minsan, 10 sila, isang Tanduay Select lang kinuha. Tapos nakadami-dami pa ng parking, tapos sa lamesa, bangko, isang order, Tanduay Select ra, duha ka buok.
Kaya dapat yung together. Kanina, diba?
Lagi.
Lagot, diba, mura ba yung mga tag-away din mga yawa?
Kaya dapat at least.
Amo gikan bo?
Da, ang caption ni ani karon.
Sinayaan?
Ang caption sa vlog. Ang sarado. Kano?
Ha?
Ang sarado.
Ay pa sige pag apila-pila na akong business na ko day, visit ka day. Mga
Caption naman nga magsarado. Kasi nga ana di ay.
ay pag
Di ba?
yawa kay tarong nga. Uy, tarong nga.
Congratulations Kano kasi umabot ng in one month pa, no? One month pa? Wala pa. Ah, 1 million na, 1.4.
Ah.
Ang imong nakuhan.
Total sales.
Total sales. No?
Grabe sa
1.4 1.4 million na. Grabe ba ya? Pila pa ka days? 14 man to, no? Ay, 1.
Pero may ano ka na, may profit na, may kinikita na.
Wala pa na ako ikuan karon kay pa may ano na naman na nagkwenta naman pero wala ko nagsugod og kuan kay gina ana pa man jud.
Isa.
Pinakamalaking.